Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Naniniwala si Senador Bato dela Rosa na malaki ang posibilidad na dumalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ikakasa nilang imbestigasyon tungkol sa drug war sa Senado. Saksi, si Mav Gonzales.
Kasama sina Senador Bato dela Rosa at Bong Go sa inilabas na diagram ni retired Police Colonel Royina Garma tungkol sa umano'y reward system sa drug war noong Duterte administration. Nang ipinatupad ang drug war, si Go ay nagsisilbing aide ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at hepe naman ng PNP si Dela Rosa. Kapwa nila itinanggi ang pagkakadawit sa kanila ni Garma. Pero kasunod ng mga ibinunyag ni Garma sa pagdinig ng House Quad Committee, magkakasa raw si Dela Rosa ng sariling investigasyon tungkol sa drug war sa kapasidad niya bilang chairman ngayon ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Kasama raw sa mga iimbitahan ang dati niyang boss na si Duterte.
Malaking posibilidad na mag-attend siya kung kami mag-imbita kasi mas kuwaman siya, mas mukhang mas komportable siya dito sa Senado kaysa lower house. Kung ano man yung mga issues na binato doon laban kay Senator Bong Go, laban sa akin o sino pang ibang inaakusahan doon na ayaw mag-attend doon, eh pwede siya mag-attend dito sa Senate hearing.
Pero diskumpiyado rito ang co-chair ng House Quad Committee na nag-iimbestiga ng war on drugs.
Well, the thing is, he became the Director General of the Philippine National Police during the time of the former president. No? But just imagine, he was only a Brigadier General all of a sudden. Nadagdagan siya ng star, no? Naging Major General siya and naging Director General. So I would think that he would be more biased than actually balanced in that hearing.
Kung gusto ko lang talaga kami, committee ko, di matagal ako nag-hearing dyan. Kaso lang, nahiya rin ako dahil baka sabihin ng tao na self-serving yung ginagawa ko. Delikadesa rin tayo eh. Nahiya rin tayo. Pero kung kinakailangan na talaga na i-maintain natin yung checks and balances, then we have to do it.
Nauna nang sinabi ni Go na bukas siyang maghain ng resolusyon para imbestigahan ng Senado ang war on drugs.
Investigation rin po dito sa Senado. Kung gusto niyo imbestigahan yung war on drugs, pwede nating pakinggan dito. Lalong-lalo na na ang ating chairperson, si Senator Bato, is the chairperson of the Committee on Peace and Order. At siya po ay Chief PNP para malaman natin kung ano talagang totoo at ano po yung na idudulot nito.
Pinalagan ito ng abogado ng kaanak ng mga biktima ng extrajudicial killings.
Di po pwedeng imbestigahan ng mga perpetrators o may kasalanan ang sarili nila.
Target din ng Quadcom na alamin kung galing ba sa pondo ng gobyerno ang perang ibinigay umanong pabuya sa bawat napatay noon sa ilalim ng drug war. Para matunton ang money trail, nakikipag-ugnayan na ang komite sa Commission on Audit at Anti-Money Laundering Council. Sabi ni Solicitor General Menardo Guevarra, may mga naririnig sila dati tungkol sa reward system nang magsilbi siyang kalihim ng Justice Department. Pero wala raw testigo. Kahit daw sa investigasyon ng Commission on Human Rights noon, haka-haka lang ang reward system.
May mga sabi-sabi lang about it, pero walang actual na testigo who came forward para sabihin na merong talagang ganyang sistema na initiated by people sa taas, kaya masasabing may scheme talaga, no?
Sa mga susunod na pagdinig ng Quadcom, meron kayang lulutang na testigo para idetalye kung saan galing ang pondo?
Sa ngayon, honestly, wala pa. But we believe na meron. Merong lalabas.
Sa salaysay ni Garma sa Quadcom, hiningan siya ni Duterte ng rekomendasyon kung sino ang maaaring magpatupad ng reward system sa war on drugs sa buong bansa. Pero sabi ng overall chairman ng Quadcom, hindi pa nila masasabing may direktang koneksyon ang dating pangulo sa patayan.
Hindi naman natin nga sinasabi sa ngayon yan because wala pa ho tayong ebidensya. Wala pa rin ho tayong corroborative statement.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Gagawin na pong mas late ang pagbubukas ng mga mall sa Metro Manila para maibsan ang matinding traffic sa EDSA at iba pang pangunahing kalsada. May mga road project ding suspendido habang papalapit ang Pasko. Saksi si Joseph Morong.
Pagpasok pa lamang ng ber months, dumami na ang mga sasakyan bumabiyahe sa EDSA batay sa datos ng MMDA. Kung ang pangkaraniwang takbo nasa 20 to 21 kilometers per hour, nasa 19 kph na lamang yan sa northbound at 18.13 kph sa southbound. Kung babiyahe kayo ngayon dito sa EDSA, mas mabagal na ng 1 kilometro kada oras ang takbo nyo dito. Ayon sa MMDA, epekto na yan ng maagang Christmas rush na ngayon pa lamang ay ramdam na at lalala pa.
Normally, umaabot tayo na halos half a mil eh. Pag habang lumalapit yung Christmas season. We expect na before Undas, bibigat pa yan. Then after Undas, dire-diretso na yan hanggang Christmas time na.
Pumayag naman ang mga mall na simula November 18 hanggang December 25 sa halip na alas 10 ng umaga, alas 11 na ng umaga sila magbubukas. Pero magdedesisyon pa sa mga susunod na araw ang mga mall kung anong oras sila magsasara. Masaagahan din daw ang mga Christmas mall-wide sale na dapat gawin bago mag-November 18.
We are supporting naman kasi whatever MMDA is requesting from us, sir. So, and most likely naman the bonuses are released Before November 18 din po.
Lahat po ng sales namin talaga prior to December and recognizing as well na yung mga bonuses po na re-release prior to November 18.
We're going to follow din naman the request of our MMDA, no, regarding this itong holiday season natin to ease yung congestion sa EDSA.
Plano rin ng MMDA na sumulat sa Department of Transportation para i-extend ang oras ng LRT at MRT. Ayon sa MMDA, sususpendihin ang lahat ng paghuhukay sa mga kalsada sa Metro Manila hating gabi ng November 18 hanggang hating gabi ng December 25. Kasama riyan ang road reblocking, pipe laying, road upgrading at iba pang pwedeng makasagabal sa traffic. Pero di kasama sa sususpindihin ng mga flagship project ng gobyerno, pagkumpuni ng mga tulay ng DPWH at emergency leak repair. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Pinuna po sa pagdinig ng Senado ang makasaysayang pasyalan sa Maynila na Intramuros. Sa kabila po kasi ng pagsusulong dito bilang world-class na pasyalan, problema pa rin daw ang basura sa ilang bahagi nito at mga saradong CR. Ang paliwanag po ng Intramuros Administration sa pagsaksi ni Jamie Santos.
Paboritong pasyalan ng mga Pinoy, banyagang turista at maging international celebrities ang Intramuros sa Maynila. Makasaysayan at nakamamangha ang mga istruktura.
Yung mismong lugar po kasi ano siya, heritage and dati na sinaunang mga bahay dito.
Lahat po, kasi po na-preserve po kasi nila yung mga building po dito. Especially po yung mga church.
Ang pamosong Walled City lumalaban pa nga bilang world's leading tourist attraction sa World Travel Awards 2024. Pero ang pumapasyal dito meron ding pinupuna.
May mga part po kasi dito na masyadong madumi at medyo ano po, hindi po nga attractive po sa mga foreigner. And sana po maglagay po sila ng mga basurahan. Kasi especially po ngayon, wala po kaming malagyan po ng mga basura.
Si Senadora Loren Legarda ipinunto sa pagdinig sa Senado ng panukalang budget ng Department of Tourism ang umano'y marumi o di kaya ay saradong comfort room sa Intramuros.
Heritage na puro basura. Kaya naman. Tapos functional, functional, malinis. Tapos mag-dedicate kayo, meron man kayong mga staff na cleaners eh. Or mag-MOA ka with Dole. Yung Dole Tupad or Dole, yeah, Dole Tupad, tagalinis sa mga banyo.
Dapat din daw magtulungan ng 5 barangay na nakakasakop sa Intramuros para linisin ito. Ayon sa Intramuros Administration, meron naman silang mahigit 30 empleyado at mahigit 10 laborers na nagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa Intramuros. Malinis at functional naman ang mga palikuran sa Intramuros at magagamit ng mga turista. Yun nga lang may kalumaan na.
Yung upkeep nito, hindi naman namin siya pinapabayaan. So, kumbaga, pinapanatili ng administration na malinis ang bawat pasilidad. Hindi lang naman ng toilet, pero lahat ng pasilidad ng Intramuros.
Medyo luma lang siya and really needs rehabilitation.
Bukas daw sila sa suhestyon at maganda raw na tulungan sila ng Senado para mas makaakit ng turista mula sa ibang bansa. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Wala pa opisyal na listahan kung sino ang pasok sa balota sa Eleksyon 2025. Pero may mga inihain ng petisyon laban sa kandidatura ng ilang aspirant. Kasama po rito ang petisyon para i-disqualify si Pastor Apollo Quiboloy. Ang kampo ng pastor, hiniling din na ideklarang nuisance o panggulo ang nagpapadisqualify sa kanya. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Tinanggap ng COMELEC en banc ang rekomendasyon ng kanilang law department para sa 66 na senatorial aspirants na nakapasa sa kanilang pagsusuri at maaaring mapasama sa balota sa darating na eleksyon.
Ito ay mix ng mga individual, maaaring incumbent, maaaring independent, may political parties pero hindi ganun kakilala, labor leaders, lawyer, doktor, sinama po natin lahat base sa kwalifikasyon at base sa amin pong determination. Ang determination namin, base sa assessment ng law department, whether they have political party or they are independent candidates, hindi po yun naging basihan ng pag-include sa kanila.
Sa 183 na naghain ng Certificate of Candidacy o COC sa pagkasenador, may 117 na hindi napabilang sa listahan at sasampahan ng COMELEC ng petisyon para maideklarang nuisance o panggulo lang. May 24 na petisyon ng araw na na-file ang Law Department sa senatorial aspirants kaugnay nito.
Kinakailangan bigyan pa rin ng due process yung 117 out of the 183 na mga senatorial aspirants upang maipaliwanag nila kung bakit hindi sila dapat ideklara na nuisance candidates.
Kabilang sa nakapasok sa listahan si Pastor Apollo Quiboloy na kasalukuyang nakakulong at nahaharap sa kaso. Kasalukuyan ding may girian sa partidong Workers and Peasants Party o WPP na nagbigay sa kanya ng CONA o Certificate of Nomination and Acceptance. Pinapakansela ng senatorial aspirant na si Sonny Matula ang CONA ni Quiboloy na binigay umano ng walang otorisasyon. Hiling din itong i-disqualify si Quiboloy. Pero nagsampa naman si Attorney Mark Christopher Tolentino, ang political spokesperson ni Quiboloy, ng petisyon para madeklarang nuisance si Matula at siyam na iba pa at ma-cancel ang kanilang COC at CONA. Kapwa nagpakilalang presidente ng WPP, sina Matula at Tolentino. Ayon sa COMELEC, nasa 80 petisyon ang nakafile sa COMELEC para sa pagdedeklara ng nuisance sa lokal na posisyon. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Inulan ng yelo ang isang barangay sa Asingan, Pangasinan. Tumagal po ito ng mahigit 3 minuto at ayon sa PAGASA, normal lang itong nangyayari lalo na sa mga buwang malalakas ang thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, umaga bukas may paunti-unti ng ulan sa ilang bahagi ng Mindoro Provinces, Palawan, Antique, Zamboanga, BARMM at Soccsksargen. Uulanin na rin sa hapon ng Bicol Region, Samar at Leyte Provinces, Panay at Negros Island, Sulu Archipelago, BARMM at Davao Region. May matitinding ulan kaya maging alerto po sa banta ng baha o landslide. Bahagya ring mababawasan ng ulan paglalim ng gabi. Nananatili rin ang tsansa ng thunderstorms sa Metro Manila. Sa ngayon, Intertropical Convergence Zone o ITCZ at Easterlies ang dominant weather systems na nakakaapekto sa ating bansa. Kahit kahapon pa po ang deadline, wala pa sa kalahati ang mga dayuhang empleyado ng POGO na voluntaryong nagpa-downgrade ng kanilang working visa bilang bahagi ng proseso ng pag-alis ng mga POGO sa bansa. Ayon po sa Bureau of Immigration, kapag inabutan sila ng Enero dito sa Pilipinas, huhulihin sila at ipapa-blacklist. Saksi, si Dano Tingcungco.
Ang 17 dayuhang inaresto ng NBI sa Makati dahil sa umano'y scam operations at hacking galing umano sa mas malaking POGO. Ayon sa NBI, sinabi ng mga dayuhan na nasa proseso na sila ng pag-downgrade ng kanilang working visa. Bahagi ang pag-downgrade ng visa sa prosesong dapat pagdaanan ng mga dayuhang empleyado ng POGO. Pero kahit kahapon pa ang deadline para sa pag-downgrade ng visa sa datos ng Bureau of Immigration, wala pang kalahati ng mga banyagang POGO worker ang nagboluntaryong magpapalit ng temporary visitor visa. Ayon sa BI, ang mga POGO foreign worker na voluntaryong nagpa-downgrade bibigyan ng panahon para tapusin ang anumang pending business nila sa Pilipinas.
They automatically get 59 days to wind down their affairs if they have legitimate reasons to go back to the country. Halimbawa po, those with families here already, those who want to apply on other sectors legitimately.
Ang mga hindi voluntaryong nagpa-downgrade ng visa, otomatiko nang pinatawan ng order to leave na nakarecord sa kanilang pasaporte. Ibig sabihin, sa lalong madaling panahon, kailangan na nilang umalis ng bansa. Hindi man daw yan derogatory record, permanente na itong nakalagay sa pasaporte ng dayuhan at pwedeng maging hadlang para makabalik muli ng bansa.
Pag makita po yan ng immigration officers, there will be more scrutiny sa kanila dahil yun po ay tinuturing natin na red flag dahil nagtagal po sila dito without legally downgrading their visas.
Pagpasok ng Enero, kung sino pang natira sa bansa, huhulihin na para ipa-deport at ipa-blacklist.
After the year ends, lahat na po yan tinuturing natin na illegal, whether they filed for downgrading, whether they did not file for it, as long as they remain inside the country.
Iniutos ni Pangulong Marcos ang POGO ban noong State of the Nation Address niya nitong Hulyo dahil sa iba't ibang krimeng iniugnay sa mga POGO gaya ng mga POGO sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Sa POGO sa Bamban, isa sa nasasakdal para sa human trafficking si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Dinidinig ngayon ang bail petition ng dating alkalde at ng iba pang akusado. Dumalo sa hearing si Guo at iba pang akusado sa pamagitan ng video conference. Humarap ang isang opisyal ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC.
To give an overview of how the act of qualified trafficking was committed inside the compound of Baofu.
Sa bail kasi, hindi kami required, we may not present our own evidence. Burden talaga yun ng prosecution.
Magpapatuloy ang pagdinig sa October 22. Naharap naman ngayon sa reklamang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act si suspended Porac Mayor Jing Capil at siyam na iba pang kasalukuyan at dating opisyal ng Porac, Pampanga. Kaugnay ito ng mga aksyon nila sa pagbibigay ng permit para makapag-operate ang Lucky South 99.
Sila po ang nag-aproba ng business permit nang hindi naman qualified ang Lucky South dapat sa POGO. Pag tinignan niyo yung application forms, blanco-blanco pero na proseso. Ang primary purpose ng kumpanya ng Lucky South ay outsourcing, hindi POGO. So labag ito sa kanyang primary and secondary purposes.
Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng mga inireklamo. Para sa GMA Integrated News, ako si Dana Tingcungco, ang inyong saksi.
Proposed 2025 budget ng Office of the Vice President na mahigit 733 million pesos mula sa orihinal na lagpas 2 billion pesos, pinal na ayon sa House Appropriations Committee. Pero si Representative Zia Alonto Adiong na sponsor ng OVP budget, ayaw tawaging tapyas ang ginawa sa 1.3 billion pesos na ililipat sa DOH at DSWD. Sadyang may magkatulad lang daw sa mga serbisyo ng dalawang kagawaran at mga proyekto ng OVP.
Naisip lang ng Committee on Appropriations na i-realign itong pondo na to dun sa mga ahensya. Magkakaroon lang ng mekanismo kung paano ito ma-avail ng Office of the Vice President at ma-identify nila yung kanilang mga beneficiaries at magamit itong pondo.
Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Duterte at OVP ukol dito. Revolution ang tema ng idinaos na 9th Annual Digital Congress o Digicon sa pangunguna ng Digital Marketing Association of the Philippines. Layo ng 2024 Digicon na paunlarin ang kaalaman ng mga propesyonal para makasabay sa pag-unlad ng teknolohiya gaya sa larangan ng e-commerce, brand building, digital transformation analytics at artificial intelligence. Dumalo ang mahigit 2,000 delegates, experts at professionals sa iba't ibang larangan, kabilang ang GMA New Media Incorporated na ipinakilala sa Digicon ang SNAP, isang bagong scanning feature sa GMA apps para pwedeng maka-engage ang audience at brands sa Kapuso shows.
Gives the viewers the chance to unlock special promos and also engage with a lot of other special features or special content from our shows. For the brands, it also becomes like this venue for them to reach out to our Kapuso viewers, giving them the chance to expose their brands.
Daan-daang trabaho sa Croatia, alok sa mga Pinoy caregiver. Sa ilalim ito ng special hiring program na napagkasunduan ng Department of Migrant Workers at Croatian government para bigyan ng oportunidad ang mga Pinoy healthcare worker. €1,000 o mahigit 62,000 pesos kada buwan ang minimum na sahod. Bukod pa ang overtime pay at iba pang mga benepisyo. Mahigpit na paalala ng DMW para makaiwas sa illegal recruiters, mag-apply lang sa kanila o sa ahensyang lehitimo at may aktibong job orders. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Nabagsakan ng tangke ng tubig ang babaeng yan sa India. Malakas po ang tunog ng pagkakabagsak ng tangke ayon sa mga kapitbahay na napasugod sa eskinita. Pero hindi nasaktan ang babae at nagawa pang ilabas ang kanyang ulo sa butas ng tangke. Ayon sa security guard, aksidente itong nahulog habang naglilinis sa terrace ang isang scrap collector. Paniwala ng mga residente, prinotektahan ng anilay divine intervention ng babae na pauwi noon mula sa Hindu temple. Ilang supermodels ang rumampa sa isang sikat na lingerie fashion show sa Amerika. At ang TikTok challenge ni Marian Rivera kasama ang kanyang Balota co-star. Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Hataw kung hataw si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa TikTok Lambada Dance Challenge. But wait, may twist! Ginulat lang naman ang kanyang balota co-star na si Mima Sasa Girl ang netizens nang bigla itong lumitaw sa dance challenge.
Mother, parang balato mo na sa akin to.
Sure ka ba? Inulan ng katatawanan na comments ang latest TikTok challenge ng dalawang stars. And speaking of balota, mapapanood na yan ngayong araw sa lahat ng sinehan nationwide. All eyes on the Angels sa ginanap na fashion show para sa sikat na lingerie brand sa New York sa Amerika. Pagbukas pa lang ng show, binati agad ni supermodel Gigi Hadid ang manonood with her gigantic pink wings. Sexy in red naman ang kanyang sister na si Bella Hadid. Talk of the town naman ang pagbabalik sa runway nina Adriana Lima at Kate Moss. To get the energy going, naroon din sina Lisa, Cher at Tyla para mag-perform. Her story made din for the show dahil for the first time ever ay rumampa ang trans models na sina Alex Consani at Valentina Sampawi. Sa alingawngaw pa lang ng sigaw ng comfort women, damang-dama mo ang bigat ng mga eksenang yan. At ngayong nadakip na rin si Teresita, played by Sanya Lopez, hindi rin siya ligtas sa ganoong klase ng kapahamakan. Aminado si Sanya, hindi madaling i-shoot ang mga eksena, kaya grateful siya sa good reviews ng netizens. Pag-amin pa ni Sanya,
Sabay kami ni Ate Rochelle lagi eh, na nanonood ng Pulang Araw. Habang pinapanood namin, hindi kami makakain ng maayos. Yung naduduwal kami sa sarili naming napapanood.
hindi rin naging madali para sa kanyang co-star na si Ashley Ortega na gumaganap naman bilang Sister Manuela sa series. Sa kanyang IG, nagbahagi si Ashley ng ilang behind the scenes sa set. Mahirap man daw panoorin ang kanilang mga eksena. Ang mahalaga ay naibahagi nila ang storya ng mga comfort women sa serye. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Mga kapuso, 70 araw na lang, Pasko na. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.